Kaming candy dito, guys. Maglalaro kami muna. Uh, recess time. Dahil tapos na mag-recess at may oras pa, maglalaro daw muna kami. Ah! So maglalaro, gusto nila maglaro. So pagbigyan natin. So, ito, makinig sa ano, rules. Makinig po. Maingay, hindi na tayo maglalaro. Sige. So, ang lalaruin natin ay Bring Me. Alam niyo yung Bring Me? Opo nga muna. Kung sino mauuna dito, huwag niyo itutulak yung classmate niyo. Oh, maglalaro tayo ng tatlong Bring Me at mamaya dalawa yung question and answer. Oh, bakit nandito na kayo? Balik sa upuan. Opo, one. Opo muna, sit down, Cloud. Come up to your seat, please. Sit down muna, grade one. Opo, Black. Oh, ready na po? Hi! Ano sasagot nyo? Hello daw. Pag sinabi ni teacher, hello. Pag nag-hi ako, ang sasagot nyo, hello. Hi! Hello dapat ulit. Hi! Hello! Ulit nga, hi! Hello! Ganun dapat. Okay, ready na po? Tahimik muna. So, alam niyo yung Bring Me? Kapag sinabi ko, upo muna dyan, Calblet. Hindi ang nakatayo, i-disqualified ko. Ang nakatayo, i-disqualified ko. Walang hindi na premyo, hindi na kasali. So, ang Bring Me class, makinig muna, baka may hindi alam dyan. Kapag sinabi ni teach, ni teacher na magdala ng Bring Me a towel, dadalhin niyo dito yung towel. Kunwari lang, mamaya muna. Yun yun na, kung ano yung sinabi kong dadalhin nyo, yun yung dadalhin nyo dito. Okay? Oh, keep quiet na. Wala pa akong sinabi towel. Kung example lang yun. <laughs> Okay, bring me. Oh. <laughs> Bring me a an wait lang. A pencil. Bring me a pencil. Pencil ang kailangan ko. Pencil. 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 Tanggalin. Oh, ito. Oh, si Charlie na nauna. Si Charlie, sabi ko pencil, hindi ko sinabi pencil case. Ang sabi ko, ay ano? Pen? May sinabi ba ako pencil case? <laughs> Oh, go back to your seat. Ang nanalo ay si?
Oh, Charlie, palakpakan niyo si Charlie. Ah, Charlie, oh. Ah, very good. Oh, next. Oh, next. Oh, next naman. Oh, tahimik na. Balik sa wala nakatayo, disqualified. Upo. Kapag sinabi ni teacher pencil, pencil, wag pencil case. Di ba? Inaabot sa akin pencil case eh. Dapat pencil. Okay, next. Ah, makinig. Ano, ano yun? Huwag mo akong sisenyasan. Hindi ko yan aamin. Okay, bring me <laughs> an alcohol. Alcohol. Kung meron kayong alcohol. An alcohol. Meron ba? Okay, wala. O, upo na, upo. O, balik muna, upo muna ulit. Bring me. <laughs> Tahimik kasi. Bring me handkerchief o panyo. Panyo. Oh, nauna siya. Bawal to eh. Okay, nauna si? Sino? Si Rich? Mark. Okay, galing. Ah, Megan. Ah, Megan. Hindi nakasali yung may premyo ha. Bigyan muna natin yung... Ah, Rich, Mark, Charlie, wag na kayong sumali ha. Iba naman yung sasali ha. Para meron din silang premyo. Kasi konti lang naman to ha. Sa susunod na lang ulit. Okay, next. Ah, ready na? Hi! Hi! Hello? <laughs> Hi! Hello? Okay, next. Oh, another. Last na lang sa Bring Me. Mamaya question and answer na. Oh. Okay, opo. Ang nakatayo dyan, hindi na kasali. Ang nakatayo, hindi ko tatanggapin yung dala niya. Opo, para maging fair tayo. Okay, ready na? Oh, ready na. Upo muna, Chantal, please. Sit down. Bring me uh, an eraser. Eraser. Bring me an eraser. Eraser. Ah. Eraser. Sino may eraser? Okay, uh, very good. Ang galing ni ano, Jezabel. Eraser, oh. Okay, palakpakan si Jezabel. Ano yun? Okay, so, palakpakan niyo si Jezabel. Ito yung eraser, guys. Ah, upo na po. Ah, ito. Balik sa upuan muna.